Hi guys! Nandito kami ngayon sa my friend's restaurant. Ay, ano nga ang pangalan nito? Sorry.
Yeah, welcome to Friends.
Welcome to Friends Restaurant.
Restaurant.
<laughs> May kasama ako. See? Uh, at nandito kami sa Reserve for Family.
Hello!
Kasi nga, kapag ladies yung, anong tawag dito, yung customer nila, naka-curtain, i-close mo yan para hindi kayo makita ng mga boys.
Customer. With curtain.
Mm, ah, ganun. Tingnan mo naman yan. <laughs>
Mm-hmm.
Tapos, nakalagay yung tubig, ano, akala mo free. Pero hindi yan siya free. Pag ininom mo to, <laughs> malamang bayaran mo, di ba? <laughs> Tapos ganito lang yung gamit nila. Oh. Anong tawag dito?
Supra.
Supra. Kasi nga, hindi uso hugas dahil.
Mm-hmm.
<laughs> Tapos, <laughs> ano kasi to?
Indian restaurant kasi ito.
Uh, Indian restaurant. So, kaya kami nandito sa my family. Tapos may curtain-curtain.
Family station.
Sila. Yan. Tapos ito yung foods nila, oh. Nakakapanood naman siguro kayo ng mga Indian food, diba? So, yun. Search nyo na lang yan. Bye. <laughs> Ito yung kanilang menu. So, welcome Friends Restaurant. Hi ka nga muna, Kati. Mm.
Hello!
Ito na yung aming food. Papakita ko sa inyo isa-isa, ha?
Madami.
So, grilled sherry fish, biryani rice, and chicken spring roll.
Ito ay hmm. Spring roll.
Merong corn. Ito, ito yung kanyang sauce. Hindi ko alam kung spicy or hindi, pero ang request naman natin, may konting salad. Tapos, oh my God, have surprise inside. <laughs> May ulam yan.
Mutton. Hmm.
<laughs>
Hindi ka lang.
Gamit tayo ng gloves. Ayan. Dati hindi ka kita.
Hello! Gloves muna kami kasi madilaw to.
Gloves. Kakain na tayo. Tingnan natin kung masarap. Merong onion salad pala yung spring roll.
Ayun o.
Kati, oh.
Masarap kaya itong sabaw.
Ganito talaga. Alo, ganito pala talaga kumain. First time ko sa ano, sa Indian restaurant.
Sa Indian.
Ay, ayoko nito. Ano ba tawag dito? Yung ganyan, no? Pangit kasi yung lasa.
Miss Mar.
Miss Mar. Pati fish.
Hmm.
<laughs> Namay ko kung anong amoy eh.
Sarap guys.
Ano to? Garlic? Tikman ko nga.
Mm.
Eh! Spicy!
Dal.
Mm. Ang sarap naman.
Mm.
Mutton. Kuha ka dyan, oh. Ano bang mutton? Lamb, di ba? Mutton is lamb. Mm. Hindi kasi ako pala kain ng lamb. <laughs>
Hindi alam. Masarap yung dal nila.
Ano to?
Sabaw niya.
Ay, grabe naman sa yaman sa mantika. Hmm. Ba't ganito yung spring rolls nila, no? Parang harina.
May gulay.
Chicken. <laughs> Kasi ganun yung iba. Naamoy. Di ba? Tapos kapag, kapag mas, <laughs> kasi may singaw.
Yung mga na maayos.
Kasi pag mabango, ibig sabihin masarap. Kaya inaamoy ko din. Masarap naman. Parang tinapay yung, sa atin kasi yung, sa, anong tawag dyan?
Masarap ang dal Mayumi, oh. Dal.
Lal? Sa atin kasi ang lumpia natin, malutong, di ba?
Dal.
Yung, anong tawag dito? Yung wrapper.
Hmm.
Ito parang tinapay. Tapos may chicken sa loob.
Kaya man sa sarina.
Pang ulam. <laughs> Tsaka sa mantika.
<laughs>
<laughs> Pero masarap naman. Ito man ang ano ko.
Fresh talaga yung ano nila, oh.
Hmm?
Fresh.
Mm-mm.
Yung meat. Maganda pa ito.
Napakain na naman ako ng kanin.
Diet ka ba?
Hmm?
Diet ka.
Hindi man.
May singaw pa nga ako eh.
Pero ito hindi fresh.
Hmm.
Ang layo naman kasi ng upuan ko. Hindi ko nauurong.
Kasi may gulay pa.
Salad. Mix ng lettuce, tapos carrots, at saka cucumber. Ang tawag dito, dal.
Hmm.
Dal?
Dalok. <laughs>
<laughs> Dalok kan ba ni? <laughs> Dal, pero parang ano, sa unang tingin mo kala mo mais.
Mm.
Pero parang yan yata yung seeds na nabibili yung maliliit, no?
Mm.
Ang gusto ko nito, natapon kasi yung ano eh.
Masarap.
Yung isa.
Parang may peanut butter. Hindi maanghang?
Hmm?
Hindi maanghang.
Ito maanghang, gusto mo?
Ayoko maanghang. Kaya punta na kayo dito, may benta ka, marami ka na makain.
<laughs> First time natin kumain sa ganito, di ba?
Yeah.
Indian restaurant to. Medyo familiar na kasi yung pagkain sa amin, kaya kaya lang. Ay, kasi sa sa shop, lagi tayo nakikihingi ng pagkain ng mga ano, Bengali, ng Nepali, so halos same-same lang sila, kaya medyo familiar kami sa food.
Mm. Mm. Kaya, masarap po, mamantika.
<laughs>
Ang cholesterol.
Pag mix talaga siya sa biryani, masarap. Mas masarap to, mas gusto ko yung biryani kapag marami yung fried onion.
Huwag mabasa-basa, ano?
Hmm. Dati sa Pinas ako yung, yung onion, panggisa lang eh.
Mm.
<laughs> Dito kinakain mo ng salad, ng ano.
Craving success na naman kami, guys.
Yung hindi, yung hindi nila spicy, little spicy na siya sa atin, no?
Mm.
Kasi ganun sila eh, lahat ng mga pagkain. Hindi naman siguro lahat, pero kadalasan maanghang. Kaya pag request mo hindi spicy, maanghang pa rin siya. <laughs>
Mimi ah.
Pero masarap. In-expect ko sa sa lumpia, malutong talaga yung wrapper.
Yung pala eh.
<laughs> Yung pala, parang siyang tinapay. Ang ulam pala to. <laughs> Sakit naman ng bibig ko.
Pero okay din, no? May lasa.
Hmm, sarap. Hindi ako mura lang. Hindi ko tulad sa ano.
Yung kwento na marami na makain, pamilya na.
Mas mahal pa dun sa atin. Kabila.
Mm.
Kaya pala sila, pag bibili, magkano shawarma? Pag sinabi mong, pag sinabi mong ten real, twelve real, mahal na sa kanila kasi dito, mura lang.
Gabriel. Mura lang pala.
Siguro pag sa mga ganitong cuisine, mura lang sa kanila.
Mm. Mm.
Pero maanghang na talaga siya. <laughs> Tikman ko nga ito. Ang sarap.
Okay.
Mm.
Brother, give me hada.
Ah, sister. Ah, okay.
Oh, di ba? Shala, may curtain-curtain.
<laughs>
Wala, naanghangan na ako.
Kung makipag-date ka, pwede dito.
<laughs> Hindi ka mahuli.
Hindi ka makita.
<laughs>
Kaya may curtain man.
Talino ah. Tsaka yung, yung restaurant nila, pagpasok mo, kakanan ka, may parang gano'n.
Hmm.
Hindi ka dun sa iba na diretso lang, open. Sa kanila may family area. Sakit ng bibig ko.
Tapos may patubig agad. Nasa na.
Pero, huwag ka pa budol.
Hmm. <laughs>
<laughs> Kasi, pag ininom mo yan, bayaran mo yan. Thank you, brother.
Thank you.
Thank you. Kita mo yung oil, kapit na kapit.
Yung langis, isang kilo.
<laughs> Pati isda ko pa, oh.
Hmm.
Ang laki na ito.
Hmm.
Yun yung order namin isda, oh.
Hmm.
<laughs> May kasama pang french fries. Pero, hindi ako fan ng french fries.
Kumain naman kami sa french fries.
Pwede palang isang rice lang. Mas ulam na.
Hmm.
Kasi marami yung portion ng rice. Papakita namin sa inyo kung paano kumain.
<laughs> Ganito, hindi, tanggalin mo yung juice. Ayun ko lang, hindi ko kita gamay.
<laughs>
Ganito sila guys.
Hindi, ilalagay mo muna to.
<laughs> Sila yung sabaw.
Kasi pa, patapos na kasi kami kumain. Ito, ito.
Ano naman guys?
Ito, sabaw.
Sabaw. Okay.
Yan.
<laughs> Ganun lang siya.
Ganon. Oh, alam niyo na ngayon.
Mukha muna.
May ganito mo na guys, oh.
Saan ganito pa, oh. Gaganyan, ganyan, oh. Gaganyan, oh.
Hmm.
Tapos ganyan pag-roll. Ayoko lang gawin, madudumihan ako eh.
Hindi ko dati, ginawang bola.
Ah. Bilag-bilagin mo na ganun. <laughs> May susumo.
Bola muna.
Ay, nako. Ano ba yan? <laughs>
Galing niya ba? Lumulubo ka.
Wala na, busog na ako.
Guys,
Sulit ba? Masarap ba?
masarap.
<laughs>
Wala, wala nang natira sa mukha rin.
Hindi masarap. Ubos nga eh, oh. Oh.
Simot, di ba?
<laughs> Okay. Kawawa na may isda, oh. <laughs>
Hmm.
Ubos. Ito medyo maanghang. Ma medyo maanghang tong sausawan na to.
Ano?
Ay, yung langis.
House lang.
Nag-umapaw.
Huh?